Eh, <laughs> eto yung nadatnan ko. Nanggaling ako doon. Doon sa malayo pa. Tapos, ang layo na nilakad ko eh. Tapos, eto lang pala yung madadatnan ko na akala ko maganda dun sa taas. Akala ko ang ganda-ganda. Sabi ko, pagdating ko doon, maglalaro ako. Diyos ko po, nung nakita ko naman, tingnan nyo. Paano kayo makakapaglaro dyan? Eh, puro yan tubuhan. Tapos yung akala ko na parang puno-puno lang, hindi pala. Kapihan pala yun. Kaya wala rin. Akala ko maganda yung mapupuntahan ko, hindi pala. Ay, mas gugustuhin ko pa magstay dun sa bahay. Hindi pala maganda dito. <laughs> Mas okay na dun. Nasa akin na lahat kaso, gulo. Tingnan niyo yung dadaanan ko. Yay! Yun lang pala kasing napuntahan ko. Akala ko naman kaganda-ganda. Pagod tuloy ako. Sarap ng hangin. Kaso bad trip pagpunta ko dun. Wala naman palang datat ng maganda. Isang masukal na tubuhan lang. Tsaka, basta ang pangit, di ako natuwa. Di siya maganda. Kaya uwi na lang ako para mag-lunch at tsaka baka umulan eh, abutan ako dito. <sighs> Pagod. Sige, bye-bye na.